Alas, alas diyes na oh.
Oo. Ah. Ito yung mga idol natin ah. Lalo na ito, gitarista yan.
Gitarista.
Mm. Ah, ano to? Ayos yung, yung ano ko, yung ano ko, wala nang kwerdas yung gitara, electric guitar ko eh.
Ako pag nakasama. Yan ang ating ano, luggage.
Kamag-anak ni Diwata na. Galing na ako doon, pila. Oo, oh, kamag-anak ni Diwata yan.
<laughs> Ano ko magandang Diwata?
Kaya pala mo, ang lakas.
Ano tayo? Boss, ano na? Ano na kami? Pare ko.
Madali tanggalin. Nakita ka na ng gwapo.
John! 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 Kay boss. Kay Boss Kalyaw to.
Yan na ha.
Kay Boss Kalyaw. Ah, na. Oh, bigyan mo na. Oh, ito na, ito, ito, ito. Tika muna. <clears throat> Talaga, talaga. Sa amin yan din ha. Sa amin yan. <laughs> Talaga, talaga itong, ito yung, talaga ito. Ano mo God? Alam ko na yung style mo. <laughs> Kaya sa kanya, sa kanya lang. <laughs> Maloko ka, boss ka. Boss-bossan kita. Kay Boss Kalyaw yun ha. Meron siya pero sasabi siya sa atin. Ando na.
Eh, punahin ko sila. Ganda ano na nito.
Ito yung na yung boss natin eh, Boss Ayong eh. Ah, walang palaro. Mamaya pa.
Meron, meron, meron.
Meron pa, sige. Kuya Boy oh, mga ano natin. Yan. Oy! Nakita kami ni John Tolentino sa simbahan. Baka pumunta raw siya. Di ko alam kung pupunta siya dito. Oo. Kasama yung asawa niya, nagsimba lang. Pupunta raw siya, kung ayusin daw niya yung ano, yung uh, ano, uh, senior.
Sigurado ka nasa Ah, Las Piñas.
Ha? Oo. Dala niya yung kasama niya sa asawa niya, nagsimba silang dalawa eh.
Dala niya.
Oh, yung pick up na gray.
Toyota.
Hmm.
Nagpagupit ka pala.
Eh, siyempre, magagalit yan eh.
<laughs>
Pagalitan ako dyan.
Kapatid.
Sabihin niya na.
Balita. Ah, ganun pa rin.
Yan.
<laughs>
Wala, tanda na tayo.
Eh, ganun talaga. Saan ka mapapunta? Pabata? Hindi. Natural lang yun. Tanggapin lang natin. Wala tayong magagawa.
Eh, mali yun. Bata naman ako ah. O yan.
Bata isip nga lang. <laughs> Bata isip. Okay, take it.
Malayo pa lang na hindi kaya pa.
<laughs> Kabayan to ulit. <laughs> Si John T- Tolentino, kita kami.
Saan?
Sa simbahan.
Dito?
Simbahan, doon sa Baclaran. Pupunta raw siya dito. Ano yung ano yung senior ci- citizen niya.
Ah, dito
O, ta, ta, ta. Thank you, thank you.